May tanong po tayo about postal ID. Ang tanong po niya is, "Hello, paano po paggagamitin yung address ko dati sa postal ID ko din nakalagay? Okay lang po ba yon kahit sa probinsya address ilagay ko ulit? Pero nasa Manila po kami nag-upa ngayon. Reply please." So to answer your question, technically, hindi na pwede and pwede din. Pwede kung makakakuha ka ng proof of address sa lugar ninyo dati na nakapangalan sa inyo. Technically, no naman kapag wala kang makukuha. Pero if ako yung tatanungin mo, yung marerecommend ko talaga is yung current address kung saan kayo umuupa, doon na yung gamitin mo na address. Kasi nga po, para hindi ka mahirapan sa delivery ng postal ID. Kasi kung ano yung nakalagay sa proof of address mo, nung nag-apply ka ng postal ID, doon din na city i-deliver yung ID mo. So kung gusto mong mahirapan at pumunta pa sa old address mo para makuha yung postal ID mo, so feel free to use your old postal address, given na may mabibigay ka na proof of address na doon ka pa rin nakatira. I hope this video answered your question. If you want more videos like this, don't forget to like and subscribe. Yun lang. See you in my next video. Let's go.